Ginagawa mo.
Eh? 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 Eh?
Eh?
Ito mga bayan.
Yung mouse.
Mga bayan, mga sa mga bayan.
Oh.
Mga bayan, mao na sa niyang mukbangon ni Papa mga bayan. Pa, mao na ni mukbangon pa.
Oh, sige, oh, kami.
Alam niya pagkani ay. Mga bayan, mao ni ang patutin mga bayan, nga mukbangon ni Papa mga bayan. Lami kay mga bayan, oh, iyang dagway mga bayan, oh, nagtawa.
Oh, ang ginawa tadi kay parang limpyo.
Ginagawa mo.
Bay no. Oh, mga bayan, lami kay ning patutin mga bayan.
Oh. Oh. Oh, ito na yung kulor.
Oh.
Bisa mo na, bisa mo na ito ni. Atong limpyuhan.
Oh, limpyohan na mo mga bayan kasi ang dumi-dumi mga kabayan. I-slice muna ni Papa ang kanyang loob ng tiyan para mawala ang mga kanyang mga tinai, mga ano-ano ba dyan mga bayan. So, ang sarap talaga dito mga bayan.
Pagahi man, sila mo lang.
Ang gahi naman yan. Mga bayan, mao na mo isabaw ni Papa mga bayan sa patutin mga bayan. Huwag ka na pa mga bayan, amo nang gutaran karon mga bayan. Di pa, butan na dito pa.
Oh, na lang na.
Oh.
Ya, mga kabayan. Yan na, bubuhay mo. Eh, wala na. Eh, wala ba namin yan natin pagkainin? Yung kan. Masarap ng ano, matubong na.
Yummy!
Iwat. Eh, burutin mo yan.
Kunin talaga natin.
Oh, ilagay mo yan. Huwag ka nang tapusin.
So, parang malamay talaga. Mga bayan, mana mga bayan.
Sige.
So, magkuta dapat ko mga bayan. Mga bayan, ako na yung gutaro mga bayan. Ni Papa mga bayan, magtulong-tulungan kami ni Papa mga bayan.
Yan yung yan yung bawang, sibuyas, yung bombay, yung atsal nun.
Oh, ito yung malaking sili mga bayan. Sili ba ito pa?
Oh, sige. Putarin.
Kunin natin ito mga bayan para hindi masyadong maanghang mga bayan.
Ang tawag na pupunta, oh. Grabe yung kutsilyo, madako man.
Umanaw, gina pa, ano gina.
Kapay magic sarap, nyog-nyog, nyog-nyog, litos.
What?
Ano mga kabayan, ano yung putaro, parang lamian na pagkain natin.
Masarap ba?
Paspasin na. Tinanggal mo lang liso dyan eh. Kinain na yan. Kinain na ang dahunan.
Matakot ako baka masugatan ng aking kamay.
Yung dahunan.
Pa, ikaw sa igutan pa kay mabalik ako pa kay murag ka bangon di ko pa.
Sige, anak. Ako sa tuso ni.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs> No, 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 no.
Lagyan kita ng luya.
Eh? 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 Eh?
Unsa man to na dito pa kana sa silingan unsa na dito pa?
Ah, manok pa na pambulangay.
Hala, grabe si Papa, di pa kita ko tayo ang mata.
Ay.
Unsa sa to na dito pa? Sa to, sa to, sa to, sa to.
Manok pa na pambulangay.
Aw, di na.
Oh.
Sira kay amin ang daot ni mata pa di man day.
Ah, okay man ako matawa man sa pero medyo hanap-hanap lang.
Grabe si Papa.
Eh, eh, eh.
Grabe si Papa na amin ang daot ng mata ni Papa pero di ba na.
Ay, sabi na, ano magkatalo ko ta? Eh.
Amin na si Papa.
Oh.
Ang pinagdot mo yung mata pa dili Aw.
Ah, dili video ka na, ano ba na gamay pero makaklaro unahan. Pero ko kita parang bulangan daw.
Aw. Aw, ana.
Oh. Eh.
<laughs> Katuwa makaasa ko ba?
Ala ka, ibo ba di ba klaro sa dakan.
Ay, ami man gud ako kay kuan man gud ganahan man gud kapag makita ka sa dyaryo kay mag piyo-piyo yung mata niya.
Ala ala sige tak mata di ba klaro kayo. Mao nang idulit ak mata kay parang oh.
Aw, ana. Ah, pero pagsama no.
Hindi kayang layaw, di na ko klaro.
Ah. <laughs> Mga bayan, mga na mong ilunod dito sa patuti mga bayan. Pa, sa kaldero pa baliw kay bukat dito pa.
Oh, sige, wala na kanakot na.
Amo na yung ilunod mga bayan.
Ini ini, wag na wag. Ya. Tarungin mo yan para dili.
Pwede sa among kuan pa gani pa, kani o kana. Pwede sa na kay butang.
Sige, sige nak.
Eh dito ibutang. Mga na mo ingredients mga bayan no.
Sige.
Mga iluto ni mga bayan.
Sibuyas dahonan.
Oh.
Sige, mainit nak, ganyan na. Eh, murag papasuin. Eh.
Sakit sa mata.
Eh.
So, mga na ini mga bayan, ang sili nga dako kayo mga bayan.
Oh, yun ang atsal.
Ito pagikutan mga bayan. Ito mga bayan oh. Bilisan natin kasi mainit.
Yun ang
Wow!
Saka ito mga bayan.
Yung house. Wala na.
Saka ito pa ang bitsin asin mga bayan.
Ay, wag na. Oh, last na lagi.
Saka ito pa yung baboy na ano ba ito?
Hindi lang kuan, ng
Oo, buksan natin mga bayan kasi para masarapin ang ating mga pagkain dito mga bayan. Kaya na mga bayan. Saka i-open natin ang magic sarap mga bayan.
Sige. Oh, sige, tapusin na para haluin lang yan.
Ang baba ng sarap mga bayan.
Oh, yan ang asin.
Saka hindi natin nalimutin mga bayan ang ating asin mga bayan.
Sige.
Tara.
Para kain ko na rin.
Ito ay isa. Tapos ito ay dalawa.
Kahit na lang, may yung maparatin.
Kanya. Pa, kayo na nila pa. Kay masarap.
Oh, sige, sige, sige na.
Okay ni Papa Bayan. Okay ni Papa Bayan.
Parang may naamoy akong hindi maganda.
Sige, yan ang ganun. Kape na.
Sige pa.
Sige mo na.
Oh.
Sige, kape na.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Amin ako din ako kuwan malingkod. Kuan na tingin ko.
Sorry nga.
Ay, sorry lang.
Sulit ko tayo.
Sorry, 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 sorry.
Kurang ginawa mo na Sorry nga.
Ay, amin man gud ako. Ay.
Tawa. Basa na naman ko. Ginawa.
Amin man ako din ako malingkod. Naglingkod-lingkod na ko kay sakit akong tiil.
Wala.
Wala nakaihi na ka pa.
Pasakit ang lubot ko. Oh.
Wala pa nakaihi na ka pa.
Wala, wala.
Patay na, nakaihigid. Papa, sorry ka na ha.
Oh, sige, sige, wala, wala, wala.
Wag ito na dito pa.
Ano, bila ko pangkol, hindi. Lapasan mo ko.
Ay, nalingkod man ko kay gisakit kay akong palipot ba.
Wala nga na ko eh. Wala. Ya.
Wala nakaihi na ka pa.
Ikaw, may problema na kay. Kung ano ba lingkod ko na, pasok na ko, sige na.
Aw. Ay, wow, kabantay nga nalibang binay din ha.
<laughs> Sige, ano problema?
Nya.
Wala problema na.
Ah, sige, nya okay pa man kaya tong patutin.
Okay na.
Kita pa man kaya ka. Oh, ana.
Oh, okay na, na.
Kita pa kita ka.
Oh.
Nya. Pa, sisay pa.
Pero tali, bahala basa na ko. Yung lang ko bahala dito.
Kita ko kalipot lang nga.
Basa na ko nang nakaiyan eh.
Kita, kay para parang mapit pa.
Sayang lang kami mga kabayan.
Mga bayan, luto na ang patutin nga niluto namin ni Papa Bayan. Sorry gid kay mga bayan na ang aming patutin ay lata na lata mga bayan kasi nasubraan sa pagkaluto mga bayan.
Oh.
Pa, ang inom pa.
Ah!
Mga bayan, mag-ampo muna si Papa mga bayan. Pa, mag-ampo pa.
Oh, sige, paminaw na. Salamat naman kini tawag kami hindi tawag na tapos kita lawas hindi kasi natin mga bahala ni tanan kay kini mo tanan tanan. Yatag mo sa bukas para sa Amen.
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 Mga bayan, mga na ta mga bayan.
Oh.
Bakbaka na.
Oh, mga bayan, oh.
Kubkob na po do.
Ang kalata mga bayan.
Oh, wala oh, kita ng bukog.
Oh. Ay, init.
Sarap na.
Babayan, ang sarap talaga nito mga bayan kasi ang init pa at saka may mga ingredients pa na ang sarap-sarap.
What a nice!
Ayun.
Napapaso na ako.
Sige.
Mahirap kung kunin ang mga patutin kasi ang paso-paso na.
Oh, ito na talaga oh. Tirahin ko na yung niyog yan.
Mi A A.
Ganyan. Ikaw na. Tirahin ko na yung...
Ang kanyang liog mga bayan. Liog na ito pa?
Sige. Sa tinalawa, anong liig?
Kubkob na to.
May inday. Sarap dito ang kumamit ko.
Ang init ko mga bayan, ang initan mga bayan.
Sana yung din na kainin. Ano yung ito na din?
Yummy!
No. Di ba nagkaptan ba?
Ang init talaga mga bayan, hindi kaya ng aking mga kamay mga bayan.
Sige.
Ang init mga bayan.
Kaon dyan ah. Kan bahala dia. Bilahan mo siya magrana.
Bukog lang ang aking nakuha mga bayan kasi ang init talaga mga bayan.
Sobrang natin ito kalutuin.
Nalalata pa mga bayan, tsaka mainit pa, ayan ang sarap.
Ha.
Wow!
Sarap talaga mga bayan.
Oh my God! What is that?
Oh.
Ay, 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 oh, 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 oh.
Ano, wala mo sa kapag. Hindi lang sa kanyang tuliran.
Ginagawa mo.
Dahil na, kaya ba na ito ba?
Ang sarap na mga bayan, no?
No. Hindi akong bata, mga kabayan nga, bago ba yung nasa tantos?
Delicioso!
May paano mo diba, wala man meron kang, may problema,
Walang iwanan.
tulong naman tayo, walang iwan ka. May paano mo sa akong anak. Wala.
That's weird.
Wala mga problema natin. Naman problema, yan eh, pag namin, pwede pa naman sa akong anak. Paano na?
No, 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 no.
Ito,
Init, init, init.
tanggalin mo dyan. Wala ka na hindi mapapasukin.
Oh, papapasukin na ang aking mga kamay mga bayan.
Ito na kamay mo. Ito, tawag mo yung kamay mo dyan.
Oh,
Hindi malaglag ng kamay mo.
malaglag ang aking pagkain. Sarap talaga mga bayan.
Wow naman!
Mga guys.
Wow!
Ito mga bayan ay naglalaway na kayo dyan.
Na,
Ang sarap.
Kung kaya naman sa akong bata, ang kaon gugma. Meron pa naman mga kabayan. Hindi mo ah. Wala kami mag...
Mga aso-aso.
Basa pa yun, iba yung mga sa bata. Wala kami pa ko. Tama pa yung mama sa
Mi A A.
Anak, wala na yung kontra natin. Oh, ah. Ang galing-galing na, sobrang makalutuin.
Oo nga.
Aw!
Pa, may sasabihin na ako sa'yo pa. Okay ka lang ba kanina?
Mo.
Natukan ko.
Ano nangyari sa'yo?
Bakit?
Pa, paano na yan? Ibabalik ang iyong dagway pa. Paano na yan?
Hindi ko na maklaro yan ng sudan eh.
Ay, hindi mo na maklaro. Ay, ano na ba yan?
Ang pananaw ko, kanina tanan. Huh? Pasensya ka na, kasama yung papa naman. Medyo brown brown akong pananaw.
Nagbuhat at yung pananaw? Naunsa na ba yan?
Hindi na pa ilan na hapit ako ma-on. Matanda.
Ah, kita matanda.
Tao din ako.
Pasuin na ang aking kamay.
Guys, it's so sarap!
Sarap na mga bayan. Ito lang, init.
That's suspicious. That's weird.
Okay.
Ano, parang nang tayo ba? Walang bata, pwede maglang talaga.
Ang sarap mga bayan.
Yummy!
Yan ang kumain ng mga kabayan mo. Na nagluto ko rin. Oh, paglagi na ulo.
Oh, kasi kaya pa kasi. Salamat.
Ano?
Sarap mga bayan.
Ano?
Lami kaayo.
Ang sarap.
Okay kaayo.
Delicioso!
Sarap na mga bayan.
Ano ba?
Maraming salamat.
Ano to?
Ang ulit ng mga bayan, ang sarap talaga.
Ang bayan, vlog na.
Sige, lalata siya mga bayan.
Yummy!
Mi a eh.
Sarap.
Sarap talaga. Okay, nalalaway na kayo dyan mga kabayan. Mga kabayan, tapos na kami kakain ni Papa mga kabayan. Libo-libo na ipapasalamat ni Papa mga kabayan. Mga kabayan, so wala pa nang subscribe mga kabayan. Pag-subscribe mga kabayan. Libo-libo na ipapasalamat mga kabayan sa inyong pagsuporta mga kabayan. Walang sawa talaga. Libo-libo ginapasalamat ni Papa mga kabayan. Og, wala, mama na ko yung mga kabayan, no? Panginoon!
Daghang salamat, tanan.